Nasa ₱1 milyong maaring mapanalunan sa ilulunsad na tournament ng local combat sports promotion na Universal Reality Combat Championship o URCC. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Maglulunsad ng apat na mixed martial arts tournaments ang Universal Reality Combat Championship o URCC. Ito ang Prodigy Progression Series. Puntirya ng liga na mabigyan ng pagkakataong magpakilala ang mga amateur fighters na gustong gumawa ng pangalan para sa kanilang mga sarili. Pero bukod pa dyan, pangako ni URCC founder at Wrestling Association of the Philippines President na si Alvin Aguilar, makakatanggap din ng malaking premyo ang bawat isang mananalo sa nasabing mga torneo.
So we just want to announce that we now are going to be doing the MMA tournament in this format. We're going to make sure that we will be giving the highest payday ever in Philippine MMA history for all of the winners.
May apat na magkakaibang weight divisions ang tampok sa Prodigy Progression Series. 125 pounds, 135 pounds, 145 pounds at 155 pounds. Isa sa mga kalahok sa torneo, ang anak ng martial arts pioneer at 2005 Southeast Asian Games gold medalist na si Rene Catalan. Sabi ng nakababatang Catalan, desidido siyang sundan ang mga yapak ng kanyang ama sa mundo ng martial arts.
Gusto ko pang mag-improve sa kung ano ako kahapon. And then gusto ko pang mas umangat pa sa MMA industry. And then also sa iba pang sports. And syempre makatulong din sa ibang atleta na nangangailangan.
At dahil para sa mga amateur ang programang ito, naniniwala rin si Aguilar na maaari itong magsilbing tulay para umusad ang mga karera ng maraming Pinoy fighters. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.